Kaninong F B to?
Pagising ko lang.
Okay, Y G. Kinangin ng bata talaga yun. Puro babae ka chat to.
Iwan ko.
Oh? Uy. Ano to? Ading sick.
Si Ading.
Oh, may sabihin mo sa mga bata ko na may meeting tayo bukas paglabasan sa school sa may tarima natin. Hindi ko makakita si Y G. Asan ba si Y G?
Init.
Mag- Uy, pre! Napansin mo ba si Y G lumabas na?
Opo.
Asan?
Nandun po sila, kasama mga tropa nila.
Umaga pa rin.
Uy, gago.
Ayun, ayun, ayun.
Pag pinusuan nila to, ITra-Transfer kita ng school.
Oo, busy ko.
Oy, Jericho! Ba't nakabukas yung P C dito? Sino hindi nagsara na ito? Si kaninong F B to?
Pagising ko lang.
Okay, Y G. Kinangin ng bata talaga yun. Puro babae ka chat to.
Iwan ko.
Oh? Mela, musta na? Uy! Ano to? Ading sick.
Si Ading.
Oh, may sabihin mo sa mga bata ko na may meeting tayo bukas paglabasan sa school sa may tarima natin. May nagsumbong kay Kuya Owa kung saan ako napunta, magkita tayo sa tarima pagtawagin ang lahat ng mga homies ko. Gago! Gago, sabi niya, huwag daw siya sunduin eh.
Gago. Bakit?
Ewan ko may practice daw.
Ayaw ba magpasundo?
Eh, eh tara na, putang, huli, hulihin natin yung kung anong ginagawa ng mga kasama ng mga kagrupo.
Ay, tara.
Tara, tara.
Tara, tara, tara.
Putang meeting, ano, gago, puta. Putang ina, hindi ko makakita si Y G. Asan ba si Y G?
Init.
Maghanap ka nga ng mga kaklase niya na pwede pagtanungan. Kanina pa tayo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Wala nang lumalabas na ano dito, oh. Na estudyante, oh. Oh, wala na, oh.
Kung ano. Biglang sara na yung gate, oh.
Ito.
Ay, ito, ito, ito.
Uy, uy, pre. Ay, di ba ikaw yung kahapon?
Opo.
Napansin mo ba si Y G lumabas na?
Opo.
Asan?
Nandun po sila, kasama mga tropa nila.
Saan banda doon?
Opo.
Sa mga puno? Sigurado ka, nandun sila kasama mga tropa niya? O sige.
Opo.
Sige, sige, sige. Salamat, ha.
Tang inang yan. Nag-iba ng tarima. Di ba dito tarima nun?
Oo nga, dito na, dito lagi nakatambay eh.
Asan daw banda?
Dito raw, sa may mga puno yan.
Punta natin. Tang ina.
Kanina pa siguro yun.
Saan ba yung mga puno? Ito lang naman yung mga may puno dito. Ano yung maaga sila naglabasan, no?
Oo, aga pa. Umaga pa rin.
Uy, gago.
Ayun, ayun, ayun.
Ayun. Ayun. Tara, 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 tara.
Wala na nang ano dito, tatanggalin ko talaga sa grupo pag mga nanunumbong.
Shh! Ano to? Ano meron dito? Hoy, ba't nandito kayo?
Ay!
Ano meron dito?
Sumasayaw lang tayo, di ba? May, may concept kami sa amin sa amin dun.
May ano?
Concert.
Concert? Ay, anong ginagawa niyo?
Oo.
Ba't may mga kasama kang bata?
Sasayaw! Tayo! Tayo! Eh! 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 Eh!
Ikaw, oy, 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 ikaw bata, tinatarantado. Nabuksan ko Facebook mo.
Ano yun?
Oh. Nagpapamiting ka, pinapatawag mo mga homies mo kasi may nagsumbong sa'yo kahapon na nasa bilyaran ka?
Uy, hindi ako nagpapamiting, di ba? Di ba? Di ba? Oh, hindi ako nagpapamiting, ha?
Ano di ba? Hoy, ito, ikaw. Totoo ba na ano, nagpapamiting to? Di ba amo mo to? Ha? Putang ina.
Oh, hindi. Hindi. Kasi, ay,
Sinungaling to.
Oy, oo, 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 oo. O sige nga, patingin nga ako ng practice nyo. Patingin ako ng practice nyo kung talaga nagpa-practice kayo.
Practice sayaw.
Oh.
eh, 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 eh,
Tangina ganyan, sasayawin mo sa school.
Oo!
Para sa ba yan?
Kinang...
Oh, malis!
P, ano yan?
P L!
P,
Pil, tangina tong bata na to. Hoy, ikaw umuwi ka na. Tara na. Umuwi ka na. Tigilan mo na yan.
Oh, oh.
Tara na, halika na dito sa bahay.
Tara mo! Huwag kang mag-alala, wala na magsusumbong sa atin dito.
Kita mo? Kita mo? Sumama ka sa bahay, tara na.
Uy, wala yun, Kuya Wa.
Halika, sumama ka sa bahay. Sumama ka sa bahay.
Lang yun eh. Di ba dati nga yun?
Kukutongan kita. Sasamahan kita.
Wala, ang lupok eh.
Tara na.
Ano lang, oh.
Tangina, pusuan nyo to kung gusto nyo.
Wag! Wag!
Ili, transfer kita ng school. Hoy!
Tayo, tayo sa ito eh.
Hoy, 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 halika rito, halika rito. Ito, naiinis na ako sa'yo, sumusobra ka na.
Makulit eh.
Pag pinusuan nila to, itatransfer kita ng school.
Try nyo to, ay! Tara nga, tara nga!
Shh, hoy, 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 halika, hoy.
Sibakin nyo nga to!
Manahimik ka nga, uy.
Hmm. Ako, visit ko!
Pag pinusuan nila to, itatransfer kita ng school, gago ka.